Hello po mga kalaki, good morning, good morning mga kalaki. Tara na, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating mga masusugid na mga followers dyan. Ano po? Ikaw ba? Ikaw ba? Tanong ko, ikaw ba? Nakatanggap ka na ba ng lucky numbers mula sa amin? Yung private ha? Yung private. Yung mga, kunyari, magpapakut ka ganon. Kung hindi pa, ito na ang pagkakataon mo. Ngayon mismong umaga, pipili po tayo ng thirty-seven na followers kasi po thirty-seven years old na po ako. Parang hindi ka naniniwala. <laughs> Hindi po, ayan. thirty-nine years old na po ako, kaya thirty-nine po na followers po ang bibigyan natin ng libreng code ngayon pong maghapon na to. Kaya sana isa ka sa mabigyan. Kaya gising ka na ba? Unahan lang po ito ha. thirty-nine followers po ang bibigyan natin ng libreng code. Bukod po rito sa two digit na ibibigay po natin ngayon pong umaga. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Umpisahan na natin mamigay ng code. Kaya ang tanong, gising ka na ba? Kung gising ka na, halika na. Ito na ang mga lucky numbers natin ngayong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Eto, eto na po ang mga lucky numbers po natin ngayon pong umaga. Diba? Nakakalokang ganda. Diba? Ano ba yan? Eto na po mga kalaki. Umpisahan po natin sa Aklan. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number seventeen. Ayan po. Ay twenty-three zero seven. Ayan po. At Aurora, seven one eight. Laguna, fifteen twenty-two. Quezon, four twenty-five. Olongapo, fourteen seventeen. Davao, thirteen twenty-three. Tarlac, eight nine. Quirino, six twelve. Bacolod, seven ten. Cavite, eleven twenty-four. Taguig, ten twenty-six. Mindoro, five twenty-seven. Marinduque, thirty-three twelve. Caloocan, five nineteen. Muntinlupa, three twenty-four. Palawan, twelve twenty-six. Zambales, one twenty-four. Ah, Kalinga Apayao, nineteen eight. Tabuk, seven three. Ah, Quezon City, thirty-five nineteen. Pampanga, eight eighteen. Pangasinan, thirty-four twenty-three. La Union, seven ten. Ilocos Sur, thirty-three thirty. Ilocos Norte, twenty-six twenty. Nueva Ecija, five nineteen. At Nueva Vizcaya, eight Gis, Masbate, one, tres. Cebu, tres, quince. Ayan po mga kalaki. Romblon, ano to? Romblon, onse, twenty-nine. Angono Rizal, trenta, trenta y sais. Montalban Rizal, five Gs. Antipolo, trese, ocho. Taytay Rizal, dos twenty-four. Cainta Rizal, five twenty-six. San Mateo Rizal. Uy, shout out Cainta, Ma'am Angie. I miss you. Maraming salamat yan sa mga toda ng tricycle dyan. Napaaga ang shout out ko. Hello po. Ayan po, San Mat uh, dito na tayo sa San Mateo Rizal. Ano to? quince, dos. Isabela. Isabela, one twenty-six. Tuguegarao, trese, trenta y cuatro. Roxas, diecinueve, veinte ocho. Capiz, dieciocho, veinticuatro. Bohol, dos, cinco. Bulacan, cuatro, veinte, cuatro, veinte. Baguio, twenty-one, twenty-six. Bicol, siyete, trenta y tres. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Bicol para sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang lagi, lalong-lalo na po sa mga bago ha, para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na dadaan sa F Y P nyo, sa inyong Facebook, YouTube, TikTok. Abay, i-follow nyo lamang po kami. Dapat nakapollow po kayo para every morning may libre ka agad na lucky numbers, di ba? Ayaw mo pa, manunood ka lang rito, tututok ka lang, wala namang bayad to. Pag nagustuhan mo yung lucky numbers, tayaan mo, eh pag nanalo, eh di swerte mo. Di ba mga kalaki, walang mawawala sa'yo. Kaya eto na po mga kalaki, hanapin po sa Facebook, Red Parunquin, na meron pong three hundred fifteen thousand followers. At sa YouTube po, Red Parunquin na merong sixteen thousand two hundred followers. TikTok po, Red Parunquin na merong four hundred seventeen thousand followers. Iyan po yung mga legit na legit na account natin na uh, pwede niyo pong hingan ng mga lucky numbers sa Facebook. Meron din po tayong second account, Red Parunquin, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. Yung mga ibang account dyan, nakokonti ang followers, hindi po kami yan. I-block nyo po yun, hindi po kami yun. Huwag po tayong magpapadala sa mga walang magawa dyan na mga sa buhay nila. Ano po? At syempre mga kalaki, ngayon pong umaga, abay gumising na kayo dahil po ang mga lucky numbers natin, tandaan nyo, three days po bago po natin palitan, aalagaan nyo po ito. At sa mga gusto pong magpa-member sa private consultation, abay may slot pa po mga kalaki, kaya lang konti na lang po, siguro tatlo, lima na lang po ang slot natin. Yung mga hindi po kasi nag-renew, sa inyo ko na lang po ibibigay dahil malay mo naman maranasan mong manalo dito sa private consultation. Kami po magbibigay sa iyo sa loob ng three months, natatayaan mo sa mga gusto mong tayaan ng mga numero. Yan po yung private consultation. Sa mga interesado lang po yan. Kung hindi ka interesado, okay lang yun. Okay lang yun kahit hindi ka interesado. Okay, mga kalaki, tandaan nyo, dapat po makausap nyo muna ako bago po kayo magpa-members para legit na legit ang kausap nyo, ako po at hindi po ibang tao. Okay mga kalaki, eto na po. Ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa Benguet, ituloy po natin sa Benguet. Ito na po, Benguet, dose, quinse. Iloilo, treinta y tres, veintidós. Leyte, four. Ano to? four, twenty-five. Samar, one, twenty-nine. Parañaque, treinta, treinta y siete. Manila, treinta y seis, veintiocho. Pasig, treinta y dos, dose. San Juan, ten, veinticinco at Marikina, catorce, cinco. Ayan po mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers ngayong umaga. Takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang mga two-digit, three-digit at four-digit para pag nabaliktad po ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre, ito na po ang shoutout time. Kanina, shoutout na po natin ang mga tricycle driver ulit dyan sa Cainta Rizal with Ate Angie. Hello, maraming salamat po sa inyo. Ito naman po, happy birthday po. Happy birthday po kay John Ray Sagala. John Ray Sagala po ng, ano to, ng Montalban Rizal. Hello po. Sa San Jose Montalban Rizal. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo. May pinsan ako dyan. May mga tito ako dyan. Hello, Tito Richard at Cherry sa aking pinsan dyan. At syempre, ang mga lucky numbers namin, inyong-inyo po yan. Good luck po. At sana ngayon pong Ber months, bago ako mag-birthday, palarin po tayo. At, uy, tandaan nyo, sinabi ko kanina nung opening, thirty-nine na followers ang bibigyan natin ng hindi pa natin nabibigyan ng code. Isa ka na ba doon?